So, good evening mga keepers. Yan, good news. May fry na yung isang akre natin. No? Nanganak isang piraso. Yan, kunin natin. Kinakain kasi. Sana madagdagan pa ito bukas. Yan, no. Yan yung mga breeder natin ng akre. Kaya separate na natin to. Dun sa taas natin, sa walang mais. Ay, dito na lang sa gilid natin. Sa walang lagayan dito. Ano. Yan. Sana dumagdag pa to para yan. Sakto bukas mag-hatch tayo ng B B S. One piraso pala nakuha natin sa fry ng akre. Yan o. Hintay lang tayo mamaya. Baka mamaya may mag-drop pa. Yan. Ang healthy ng akre natin kasi yan. Pakain natin B B S. Aqua Master mga bossing. Lalagay natin dyan sa comment section yung link and sa yellow basket kung saan kayo pwede maka-order ng Aqua Master. Yan o. Hintayin lang natin to. Dapat ma-monitor natin to kasi baka kainin lang niya yung fry niya. Kaya yan. Hindi ko na lang separate. Hintayin na lang natin. Papatayin ko na yung ilaw dito mamaya-maya para yan. Hindi na nila matingnan yung mga fry. Then mamaya balikan na lang natin tong mga twelve P M. Mamaya, yan. Kaya isang bagsak muna. Balma.